Heto na nga po, confirmed na nang iiwan ni Klay Thompson si Stephen Curry sa Golden State Warriors matapos magkasundo si Klay at front office ng Dub Nation na magkakaroon ng sign and trade para makaalis sa Bay Area si Klay. Pero LeBron James hindi magpapahuli, nakikipag-agawan sa free agency. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Eto muna, kakasimula pa lamang ng free agency ay marami kaagad ang nangyari. Unang-unan dyan ay si Chris Paul nga na napunta sa San Antonio Spurs at kinuha ang one-year deal worth $11 million. Having said that, magkakaroon ng legit point guard ang San Antonio Spurs, ang veteranong si Chris Paul at i-in na rin ang kanilang rookie na sa Stephon Castle. Maganda so far ang plano ng San Antonio Spurs na palibutan ng mga tamang role players si Victor Wembanyama. Siguradong magagamit ng husto itong 39 years old point guard sa San Antonio Spurs, hindi lang bilang mentor. Dahil last season, nag-average pa rin ito ng 6.8 assist per game, kahit na backup point guard lamang siya sa Golden State Warriors. Balitang Paul George naman, tapos na rin ang era ni Kawhi Leonard at PG-13 sa LA Clippers dahil hindi na i-renew ng LA Clippers ang kontrata nitong si Paul George. At ang possible landing team ni Paul George ay walang iba kundi ang team ni Joel Embiid, ang Philadelphia 76ers. Grabe yung ipinalit dati ng LA Clippers, makuha lang itong si PG-13 kasama ng Shai Gilgeous-Alexander. Tapos ngayon, mawawala lang ng walang kapalit. Hindi na kinuha pa ni Paul George sa kanyang $48 million option at makakuha ng mas malaking kontrata si PG-13. Kung may umalis, may magbabalik naman ay eto si James Harden, tinanggap ang 2-year deal worth $70 million at may player option pa. Si Russell Westbrook naman ay mukhang matutrade na, mga maka full court, at ang kanyang destination ay walang iba kundi ang Denver Nuggets. Possibility pa lamang ito pero malaki ang tsansa na makaka-teammate niya si Nikola Jokic. Nayaan na lang din ang Denver Nuggets na mawala si KCP dahil meron naman silang Christian Braun na gumaganda ang performance so far. Balitang Lakers naman, mga maka full court. Nakakuha ng disenteng kontrata si Max Christie. 4-year deal worth $32 million para sa former 35 pick ng 2022 NBA Draft. Pero hindi yan ang malaking balita for Lakers dahil itong si Klay Thompson, isa sa frontrunner ang Lakers para makakuha dito kay Klay. Well, hindi lang naman purple and gold ang interesado dito sa four-time NBA champion dahil andyan ang Dallas Mavericks, LA Clippers, and 76ers. Pero kung titingnan, mukhang Lakers ang makakakuha kay Klay Thompson dahil itong tatay niya ay former Laker at childhood NBA team ni Klay, itong Lakers. Pero magiging factor pa rin dyan ang perang or offer ng bawat teams dito kay Klay Thompson. Dahil kung matatandaan nyo, sa kontrata nagkakaproblema ang negosasyon ni Klay Thompson at ng Dub Nation dahil hindi binigay ng Warriors ang perang hinihingi ni Klay Thompson.
Pero eto, sa free agency, sumingit na si LeBron James sa usapan. Ayon kay Adrian Wojnarowski, siya na mismo ang tumawag kay Klay Thompson. LeBron GM na naman ang kaganapan, mga maka full court sa NBA.